Yan, tapos na.
Dok, ang ganda!
Yes.
Biglang smile. Ay, Dok! Ganda! Finally, natapos na!
Yes.
Ah, Dok, would you mind?
Ilang appointment din yan eh.
Can you hold my phone first? I-flex ko lang sa kanila baka kasi akala nila sa video lang eh, ha?
Sanay na siya.
Ang ganda, Dok!
Yes. Ginawa ko talaga na ganyan yung design yan. Very natural. Unless aminin mo sa iba na nagpagawa ka, hindi halatang veneers.
Tsaka, Dok, yung kulay. Anong kulay po ito?
Bleach tree. Bagay sa'yo.
Bleach 3.
That's BL3.
Tsaka, Dok, di na ito maninilaw kahit magkape tayo.
Hindi, napaka hindi mo pa naman uminom ng coffee. Yung veneers na ginamit ko sila, that's the most expensive zirconia veneers. It's non-staining.
Hi, Doc! I'm good! I'm good! <laughs> I'm so good with my teeth.
Hindi naman kailangan ganyan magsalita.
Sorry, Doc. Excited kasi ako i-flex eh. Kasi, ala, natural na natural yung pakiramdam niya, Doc. Parang, kasi ganito rin yung sukat ng ngipin ko pero na-improve yung design. Thank you, Doc. Siya yung nag-design ng ngipin ko. Pakita natin ng biglang smile. You know?
Yes.
Thank you, Doc.
You're welcome. See you at Urban Smiles.
See you.
Welcome to the Daily Entertainment News PH. Napa-price reveal nga si Nikko Natividad sa kanyang new sets of veneers. Walang exact amount na binigay si Nikko pero tumataginting na milyon ito definitely. Dahil kapresyo daw ito ng isang SUV, ang kanyang killer smile. Well, as a celebrity, puhunan nila kaya no wonder ginagastosan nila ito. At syempre, perks din na pagiging celeb ang sponsorship at ex-deals. So you know. Ilan nga sa mga sikat na Pinoy celebrities na naka-veneers ay sina Heart Evangelista, Pia Wurtzbach, Lovi Poe at ang vlogger na si Viy Cortez. Sinasabing bawat piraso ng veneers ay aabot sa 25,000 to 100,000 per piraso, depende sa materyales na gagamitin. Di nakapagtataka na A-listers lamang ang may afford nito. Thank you for watching the Daily Entertainment News PH, your daily dose of chika. Don't forget to like, comment, and subscribe.